Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hustisya para kay Percy Lapid! Hustisya!
Sa pamamagitan ng isang demonstrasyon, ginunita ng ilang mga mamamahayag at kaanak ng journalist na si Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid ang isang taong anibersaryo ng pagkamatay nito. Ilang miyembro ng National Union of Journalists of the Philippines o N U J P ang nagrally sa harap ng Department of Justice araw ng Martes, October three, para ipanawagan ang hustisya at pananagutan ng gobyerno sa pagkakapaslang sa mamamahayag. Sa pahayag naman ng kapatid nitong si Roy Mabasa, sinabi nitong nakikiisa rin siya sa pagsulong ng makatarungan at transparent na prosesong legal para mabigyan ng kapayapaan ng naulilang pamilya at kaibigan ng kanyang kapatid. Samantala, nais kasuhan ng Department of Justice ng Contempt of Court complaint ang tatlong vlogger na nag-interview sa isa sa mga suspect na si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag. Saad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, pambabastos umano sa korte ang ginawa ng tatlong vlogger na sina Banat B, Coach Oli at Boss Dada T V matapos nilang kapanayamin si Bantag na may standing warrant of arrest. Kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng otoridad si Bantag at ang dating Bucor Deputy Security Officer na si Ricardo Zulueta na parehong nahaharap sa kasong murder sa pagpatay kay Lapid sa Las Piñas noong October three, twenty twenty-two. Sumuko sa seventy-ninth Infantry Battalion o seventy-ninth I B ang labing dalawang miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army o C P P N P A, dala-dala ang ilang mga baril at bala sa Negros Occidental. Ayon sa kanila, gutom at walang katuparang mga pangako ang dahilan ng kanilang pagbabalik loob sa pamahalaan. Ang mga rebelde ay bahagi ng Northern Negros Front o N N F at mula sa mga lungsod ng Escalante, Sagay at San Carlos at mga munisipyo ng Toboso at Calatrava. Kasama ni Lieutenant Colonel Arnel Calawagan, commander ng seventy-ninth I B, ang mga Philippine National Police o P N P na ipinresenta ang mga sumuko kay Brigadier General Orlando Edralin, commander ng three hundred third Infantry Brigade at mga kinatawan ng local government units sa battalion headquarters sa Sagay City. Nakatanggap sila ng cash assistance at mga sako ng bigas mula sa kanilang L G U, seventy-ninth I B, P N P Special Action Force at Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Dinagdag pa ni Captain Dan Carlos Samoza, Civil Military Operations Officer ng seventy-ninth I B, nasa kustodiya na nila ang mga sumuko habang pinoproseso ang mga dokumento para sa matatanggap nilang benepisyo sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P.
Inilahad ni dating Finance Undersecretary Cielo Magno ang spending pattern ng Davao City sa kanilang confidential funds sa paninilbihan bilang mayor ni Vice President Sara Duterte mula two thousand seventeen hanggang twenty twenty-two. Sa ipinakitang datos ni Magno mula sa C O A report, mas malaki pa ang confidential fund ng Davao City kumpara sa inilalaang pondo ng syudad sa kanilang mga social services tulad ng edukasyon, kalusugan, labor and employment, housing and community development at social welfare. Sa anim na taon, umabot sa two point five billion pesos ang confidential fund ng Davao City, mas malaki kumpara sa one point nine billion pesos na budget na inilalaan para sa edukasyon. Binigyan diin ni Magno na sa kasagsagan ng pandemic noong twenty twenty, mahigit three hundred eighty-seven million pesos lang na pondo ang nakalaan para sa kanilang health services kumpara sa four hundred sixty million pesos na confidential funds. Wala namang nabanggit na report kung saan dinala o ginastos ng Davao City ang nasabing pondo. Binibigyang parangal ng pamahalaan ng Estados Unidos ang mahigit apat na milyong Pilipino ngayong buwan ng Oktubre sa pagdiriwang ng Filipino-American History Month. Ayon sa White House, kinikilala nila ang malaking kontribusyon ng Filipino-Americans sa pagpanday sa anilay The Very Idea of America. Pagbabahagi naman ni Vice President Kamala Harris, Filipino-Americans contribute to our nation's success every single day. Samantala, ang television show na Sesame Street ay nakikiisa rin sa pagdiriwang ng Filipino-American History Month. Sina Cookie Monster at T J at ang kauna-unahang Filipino-American Muppet at ang Fil-Am actor na si Eugene Cordero ay may ipinakita na clip na ginagamit nila ang mga Filipino na salitang biscuit o biscuit at ayos o okay. Marami ng Phil-Ams ang nakilala sa nakaraang taon at patuloy na namamayagpag sa global entertainment gaya nina Olivia Rodrigo, Jo Koy, apl de Ap at Bretman Rock. Ang Filipino-American History Month ay pinagdiriwang sa Estados Unidos tuwing buwan ng Oktubre matapos maaprubahan ng U S Congress noong two thousand nine. Layunin nito na makilala ang kasaysayan, pamana at mga nagawa ng mga Pilipino sa Amerika. Para sa Kidlat News Updates, ako si Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.